Lah, wow. Narinig niyo yan? Wow. Lala, ano yun? Yun, gumalaw. Lah. Kaibigan Ramson? Ano yan? Ano yan? Ano yung gumagalaw dyan, oh? Ano yung gumagalaw dyan?
Ghost Hunter 18.
What's up mga ka-hunter, no? So yun, Ghost Hunter 18 po na muling nagbabalik, no? So ngayong hapon na to, nalate talaga tayo ng oras, no? Bibisita tayo sa kaibigan natin si Ramson, no? Medyo matagal-tagal na rin na hindi tayo nakabisita doon, no? So ano tayo, bibisita lang po tayo, no? May tatanong rin tayo sa kanya, no? Kasi yun, matagal na rin talaga na hindi tayo nakapagbisita sa kaibigan natin si Ramson. So bago ang lahat, no, shoutout muna kay Sir Brian Concepcion at saka kay Leah de la Cruz, yun. At saka ano din, kay ano, Ma'am Liz Queen, Bro Era Plabo, Malin Vlog, no, si Ma'am Bibi Pulido, Ma'am Rudin Bisinisa, yan, Ma'am Zaira U, Ate Isabel Magtulis, Rizan Bill, Rizan, ano ba to? Basta yun na, Mary Glenn Dumalag, Ate Ribi Kayang, Ate Maria Haya, Josephine Estorgio Cruz, ayun, Sir Vicente Clemencia, Arlene Bagaforo, Arlene, ano, si Ma'am Almira Mangkot, Ma'am DC Kadundoy, at saka si Ma'am, ano, sino nga yan? Ano, si Ma'am Ging Similiano, Haj Benigno, Sir Junior Santos, Ma'am Helen Sipat, Ma'am Janice Calencia, at saka si Ma'am Atol din Paul Granada. So yun, ito yung nagko-comment doon ng si Ma'am Juan Bayan, Jackie Ong, Annalyn Salvo, Sandra Garcia, Chris Dahuya, Ayun, Vicente, tapos ito. Ryan Hakuyat, Hayakot pala. Priscillita Abasta, I love you. Ma'am Isabel, Eileen Adarmi, Ophelia Gaw DC Huang, Lolita Paro, Julita Paro Paldino, Samantha Luis, Marivic Miranda, Marilyn Lafida, at saka ito si ano, si Ma'am Julie Suyo, Sonny Vitison, Mitchell, Maria Wilma Alagabia, at saka si Leah Lynn Pinita, Monica Morales, Pinoa, ano ba to? Pia Morgo, Yami Batoy Chow Chow, Mimi Gulaga, si Biola Kamyagay, Lisa Feliciano, Maricel Grinan, Virgie Miranda, Richard Rabulan, Juan Indisan Ocampo, Chuna Sutis, User Carmelita Alquisa, Moonlight Riders, Salvacion Bakak, Imelda Makadagat, Bibian Bola, Durban Maluntok, Magdilan Timusan, Tiri Rujo, Alice Manja, Lolita Alegria, Alma Tiniklang Garcia, Alicia Manja, ay tapos na po. Si ano, si Ming Tanaka, Maricar Merto, Nads Mahal, ano ba to? Undin, Bibiana Timoteo, Rebecca Harilia. So yan, kay Mondihar, Insan Chloe Marie, at saka si Ma'am Rima, Sir Galib, at saka si Sir Ibrahim. So Monica Morales, Monica Remosura. So ayun, Ma'am Jeannie Luz. So yun lang muna yung shoutout natin, no. Pasensya po talaga kayo kung medyo matagal-tagal, no, yung ano natin, yung shoutout natin, saka matagal-tagal din tayong hindi nakapag-explore, no. Yung in-upload natin kanina, medyo ano pa yun, nakaraan video po yun, no. Ano din, kasi syempre ngayon hapon na talaga tayo, no, kasi yun, may problema tayo sa bahay, so hindi tayo nakaalis, no. Kaya ngayon time, bahala na, di po, ano na, bahala na hapon na, basta makapunta lang po tayo kahit na short lang po yung oras, no. Okay lang po yun basta makapunta tayo. So yun lang po, no. Salamat po sa lahat, no, sa lahat na sumusuporta, no. At saka yun, pasensya na kayo kung bihira lang po tayo makapag-upload, no. At saka yung mga videos natin, no, parang ano din, hindi masyadong intense, no. At saka sa lahat ng nagre-request dyan, no, about sa kaibigan nating si Bugoy. So nantay-antay lang po tayo, no. Na ano, pasensya na po kung hindi tayo nakapag-rescue doon, no.
Siyempre may sarili din ano, problema itong si Tin, no? Kaya focus ko muna. Sana po maintindihan niyo po ako. Pero kapag may time talaga, makaano tayo dyan, no? Makapunta, pero hindi ako mangako, no? Kung kailan, no? Or maka-rescue ba talaga tayo. Basta sa atin lang, no? Ulit-ulitin ko, chill lang po tayo sa bawat upload nating video. At yun, salamat po sa lahat ng sumusuporta pa rin sa akin, no? At saka yun na, no? Importante lang talaga, ako po ay naging totoo sa inyo, no? Kung may hindi man nakaintindi, so ibig sabihin hindi natin yung solid supporters, hindi natin yung supporters yan ng iba, nakisawsaw lang, no? So kahit ganun pa man, sobrang sadsad natin, sobrang bagsak natin, puro initado pa rin tayo. Siyempre ay nasa atin po yung katotohanan, ano tayo, yung bang nagpakatotoo tayo. At saka masasaktan din talaga yung nagsisinungaling na ibang ano din, GH, no? So isang sakripisyo, tulad ng sinasabi ko noon pa, isang sakripisyo po, no? Di baling babagsak yung channel natin, babagsak ako. Basta ang importante, namumuhay tayo, or yung ano ba, yung bang kasi trabaho, no? Nagtrabaho tayo ng marangal, hindi yung puro panliling lang, no? Yung ginagawa natin, kasi hindi pa rin yan masaya. Kahit mayaman ka, yumayaman ka, may pira ka, hindi pa rin yan masaya. Mas okay itong ito, ganitong sitwasyon natin, kasi kahit na wala tayong pira, kahit na naghihirap tayo, walang problema. At least kung may pira man na darating o makakasahod man sa YouTube, galing sa marangal. Kasi wala tayong ano, niluluko, no? Wala tayong nabibiktima. Lalo na po talaga sa yung padala-padala, wala tayong nabiktima. So salamat po, no. At kahit na ganito lang po yung ano ko, ano pa rin, no, para sa sarili ko, proud din po ako sa sarili ko na nagawa ko yun, no, ng ilang taon na, no? Kasi yun na po yung prinsipyo ko, no. Hindi bali, no, hindi ko hinangad yung kasikatan o ano pa man. Ang importante sa akin, yung mapagkatiwalaan ka sa lahat ng bagay, at saka yung naging totoo ka sa sarili mo. So sa harap man sa camera or sa ano man, hindi sa camera. So yun na po tayo. So ngayong hapon na ito, samahan niyo po ako papunta kay kaibigang Ramson. Medyo abutan talaga tayo dito ng dilim, mga ka-hunter. Pero saglit lang tayo dito. May dala tayong flashlight, mga extra battery, no? Nadala talaga tayo, di bali na ngayon lang po talaga tayo nakabalik dito. Tabi, tabi, tabi. Yun na. Pumapalyar-palyar yung flashlight natin. La. La. Wow. Narinig niyo yan? Wow.
Parang may mga ano tayo narinig, kakaiba. Sa sobrang tagal na kasi natin hindi naka ano dito, no? Nakapagbisita dito. Ito yung sinasabi ko, no? Iniwasan ko lang talaga ito kasi may mga sign talaga ito dito ng treasure. Kaya hindi ko na, bihira ko na lang po ito ibibidyo, no? Yan ang araw ng dasal nila. Araw, ano ba yung araw, oras na malapit na. Sana makasingit pa tayo dito. Kahit saglit lang, no? Yan. Parang may napapansin talaga ako ng mga busis dito. Pero hindi ko nakikita. Lagay mo natin yung flashlight dyan. Dyan lang yan. Para at least maliwanag kaunti. Yan. Dito tayo makaupo. So napaka ano, no? Wow. Magandang ano, hapon na ba to or gabi? Kaibigang Ramson, no? Kumusta po kayo? Pasensya na po talaga kayo kung ngayon lang po nakadalaw itong si GH18, ha? Kaibigang Ramson. Ano mo natin yung camera natin. Kaibigang Ramson. Sana nandito, no? Saan natin ano to? Ipa-plaster itong camera natin. Kaibigan, ako po ba yan, no? Naka-disturbo. Kasi yan, alam na po natin na ito talagang time na to. Ito yung pagdadasal nila. Ibang kaibigan Ramson, Solomon. Apo Banak, nandito po ba kayo? Wow. Wala dito si ano, kaibigang Solomon at saka si Apo Banak, kaibigang Ramson. Sige, sige, walang problema yan, no? Pasensya na po talaga. Hindi naman to ganito na, no, unang bisis, no, na wow. Ilang bisis na to na pumupunta tayo ng ganitong oras, no? Pero ngayon parang may kakaiba talaga, no? Sabi ni kaibigang Ramson, eh, nasanay na raw ako na ganitong oras ako pumapunta. Wow. Ngayon. Yan, gumalaw. You know?
Yun, gumalaw. Lala, ano yun? Yun, gumalaw. La. Kaibigan Ramson? Ano yan? Ano yan? Ano yung gumagalaw dyan, oh? Ano yung gumagalaw dyan? Oh my goodness. Pinaglaruan pa talaga tayo ni kaibigan Ramson, oh, yun, oh. Alam naman po natin walang tao dyan, no? Pero gumalaw talaga, oh. Yan, oh. Nakikita natin ang kanyang paggalaw talaga. Grabe yun, oh. Kaibigan Ramson, ikaw talaga binibiro mo ako, ah. Pero okay lang yan, no? Ang sarap pakinggan yung tawa mo. Kasi namimiss ko rin yan, no? Kaibigan Ramson, sino po ba yan sa mga kasamahan mo naglalaro dyan? Akala ko ikaw yan. Sige, sige, akala ko kasi ikaw yan, no? Ikaw yan, no? Binibiro mo naman ako. Pero once sabi mo, may dalawa kang kasama. Wow, may boses pa tayo narinig, oh. Yan. May dalawa siyang kasama na naglaro dyan, no? Nanonood sa akin na papunta ako. Siyempre kilala na po ako nila dito. Kaya yun. Pasensya na po talaga, no. Iwan na natin yan, no, na naglalaro. Wow, wow. Na naglalaro sila, no. So sabi ni kaibigan Ramson, hayaan na lang po daw yan, no? Kaibigan Ramson, pasensya na po talaga na wala po talaga akong kahit anong dala dito. Maliban lang po talaga sa dala kong itlog at isang hotdog, no. Pasensya na po talaga kayo. Kasi nagmamadali din, may problema din ako, no. Ang ano ko lang, no, kasi marami pong nagre-request, no. May nagre-request na rescue yung kaibigan natin, no. Isa sa kasamahan natin, pero alam naman po natin, no, nahihirapan din po ako kasi siyempre may sarili tayong problema din na inasikaso. So yun, marami talaga tayong napapansin dito sa ngayong hapon na to, no. Yun, no, may boses pa talaga tayong naririnig, no. Kaibigan Ramson, ano po yung gagawin ko? Yan, tinawanan po talaga ako. Sabi ni po ni kaibigan Ramson, ano daw, ako na po daw bahala magpasya. No, alam ko naman po daw kung ano yung mas mabuting gawin dyan, no. Pero sabi niya, yung bata kinakailangan po daw balikan, no. Kasi matagal na po daw nag-aantay doon sa akin kung kailan ako babalik doon sa bukid. Doon ako inabang, ano. Okay na po daw naging kalagayan niya. Minomonitor pala ni kaibigan Ramson yun, yung ginagawa natin. At sabi niya, nakakabilib din daw, no? Ang akala daw niya, wow, ay tatapusin ko. La, Wow. Pero yun, nakuha natin ano, nakuha natin na hindi talaga tinapos, nandun pa talaga, naglalaro pa talaga sila. You know, gumagalaw-galaw pa talaga, oh, naglalaro pa talaga, oh, you know. Uy. Ano yan? You know. So yun, kaibigan Ramson, pwede ko ba makilala itong ano, itong dalawa na, wow! Itong dalawa na sinasabi mo, you know? Pwede ko ba sila makilala? You know? Kaibigan Ramson, ipakilala mo ako sa kanila. So, sige. Kasi ang bias naman, no? Ako, kilala nila, pero sila hindi ko kilala. Tanging tayo lang, kayo lang po talaga. Wow, ang daming nagpaparamdam dito, no? Basta ganitong oras ito daw yung gagalaw yung mga kasama nila at iba pang mga elemento, no? Kaya yun, no? Panay laro ng laro lang sila, oh, no? Pero at least okay, no? Kasi pinanood lang, wow! Pinanood lang din tayo. So sabi, no, ulit natin. Sabi po ni kaibigan, no, kaibigan Ramson, no? Alam na niya po, no, na ano, kung ano yung decision ko, no, at nagpapasalamat din siya na nangungonsulta din tayo dito. Kasi ako din ay naguguluhan din ako ano yung gagawin ko. At saka yan, chill chill naman po tayo, yun din ang gusto nila, no. So ano yun, ano yung sabi mo kanina na okay na po yung ano, yung bata na huli ko pong, wow! Huy! Yung ano, yung huli ko po bang na-encounter at saka yung mama niya, yung aswang, okay na po yun. Yun talaga yung sinasabi niya kanina, oh, na naging okay na po daw, no. At saka nagpapasalamat din, matagal na nagantay, yun, nawala na. O, tingnan niyo po yan, oh. Oh. Wala nang gumagalaw dyan, oh. Wala na talaga. So nahihipos na. Kasi alas 6 na po talaga nagdadasal na, kaya napapansin natin na hindi na ano, masyadong sumasagot itong si kaibigan Ramson. So yun, kaibigan Ramson, di lang po ako magtatagal, babalik na lang po ako sa susunod na araw. At pangako, magdadala ako ng mainom niyo po, no? Syoktong, magdadala po ako sa sunod na pagbalik ko dito. No, kaibigan Ramson, pasensya na po talaga sa abala na at saka ganitong oras po talaga na timing, ano. So yun, alis na po ako, no. At maraming maraming salamat po, kaibigan Ramson. At pasensya na ulit po, ha, sa inyo dyan.
Okay po, okay po. Yan, yung tawa mo talaga, no, nakakaano din. Nakakawala din ng stress, no. So salamat po talaga, no. At hindi na po ako talaga magtatagal. Iuwi na po ako, no, kasi ang sabi ni Kaibigan Ramson, no. Kaibigan Ramson, uwi na po ako ha. Salamat po at babalik lang po ako sa susunod na araw, no. Okay, sige po, no. So, yun. Yeah, hindi na lang po tayo magtatagal doon, no. Kasi yun, ako napapansin natin kanina, wala na po, diba, may gumagalaw, no, nakikita natin gumagalaw talaga. Wala naman tao, wala namang ano dun. Pero yung pagka yung punto alas 6 talaga, napapansin natin na wala din, nawala din siya. Biglang nawala. So nahipos din talaga sila, no? Kasi yun, dasal na nila. So tayo naman, eh, sa ganitong oras din dasal natin. So magpaipli-ipli na lang po tayo sa gilid, no? Pwede naman tayo magdasal kahit saan saan lang, no? Sa gilid lang, no? Kaya yun, lilisanin muna natin tong lugar na to para makapagdasal sila. Kitang-kita natin kanina, gumagalaw siya kahit walang tao, no? Sabi niya, kaibigan daw ni kay ano, kasamahan ni kaibigan Ramson, isa sa mga katiwala din niya, no? Na naglalaro. So naging masaya din na pag ano sa pagpunta natin. At yun, wala si kaibigan Ram, Kaabubanak at saka itong si kaibigan Ram. So malalaman po natin yan, no? So na sobrang busy din at saka may nilalakad din. So yun, hanggang dito lang po itong video na to. Kita-kita tayo sa susunod nating mga upload na mga video.